Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Binalaan ng Department of the Interior and Local Government ang mga opisyal ng barangay na nakikialam sa pangangalap ng lagda para sa People's Initiative kaugnay sa pag-amyenda ng konstitusyon. Ayon sa D I L G, pwedeng makasuhan ang mahuhuling barangay officials. Pero nilinaw ng kagawaran na wala pa naman silang natatanggap na formal na reklamo kaugnay dito. Pinaalalahanan na lang ng D I L G ang mga opisyal ng barangay na i-monitor ang kanilang nasasakupan kung may gumagamit ng pananakot, harassment o impluwensya sa pagkolekta ng mga pirma para maaksyonan. Pansamantala munang itinigil ng Department of Agriculture ang pagpasok sa bansa ng produktong sibuyas para pigilan ang pagbulusok ng presyo nito dulot ng oversupply. Sa pakikipagpulong ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa mga kinatawan ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated, natukoy na ang sobra-sobrang supply ay dahil sa nangyaring anihan noong Disyembre at nang naantalang pagdating ngayong Enero ng halos isang daang tonelada ng sibuyas na iniangkat noon pang nakaraang buwan. Inaasahan din ng P C A F I na tataas pa ang supply, lalo't may karagdagang apatnapung porsyento ng lupa na inilaan para sa pagtatanim ng sibuyas. Nauna nang inanunsyo ng D A na posibleng bumaba ang farm gate prices ng produkto dahil sa inaasahan pang anihan nito sa Pebrero. Samantala, nagkasundo ang kagawaran at ang P C A F I na magpulong kada apatnapu't limang araw para pag-aralan muli ang sitwasyon ng supply at i-adjust ang schedule ng importasyon at dami ng iaangkat na sibuyas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.